Pansamantalang isasara sa mga motorista ang ilang pangunahing kalsada sa Lipa City bukas, May 24, para bigyang daan ang Flores de Mayo Grand Procession. Alamin yan sa report ni Hazel Alviar.
Simula alas 5 ng hapon bukas, isasara sa mga motorista ang ilang pangunahing kalsada sa Lipa City. Ito ay para bigyang daan ang isasagawang Grand Procession na bahagi ng pagdiriwang ng Flores de Mayo sa lungsod. Magsisimula ang prosesyon sa San Sebastian Cathedral sa kadadaan sa CM Recto Avenue at P. Torres, papasok sa palengke hanggang Mabini Street at Simeon Luz. Dahil dito, magkakaroon ng rerouting para sa mga motoristang dumadaan sa mga nabanggit na ruta.
May alternate route po kami, yung pag-going po kayong Padre Garcia, may daan po kami dyan sa may Latag na ang labas niyo po noon ni Antipolo del Norte na, doon sa may simbahan po doon. And then yung kayo naman po ay galing dito sa may San Sebastian, sa Barangay San Sebastian, sa MK Lina. May daan po tayo sa Guadalupe na.
Inaasahang dadalo ang mga kalahok ng sagala mula sa mahigit 70 barangay sa lungsod, kaya asahan na ang pagbigat sa daloy ng trapiko. Payo ng CPOS sa mga motoristang dumadaan sa lugar na planuhing mabuti ang lakad para hindi maipit sa trapiko.
Bukas po ay dahil po Friday, then uwian din po, yun ang tinatawag namin kumbaga po eh talaga ang Lipa kasi daanan eh ng mga uuwi po sa iba-ibang bayan dito sa Batangas. So may panawagan lang po kami, konti pong haba ng pasensya.
Paalala ng simbahan sa mga dadalo sa aktibidad, laging isaisip ang tunay na diwa ng Flores de Mayo.
Sana ay yung maging ang sentro ng Flores de Mayo ay si Maria.
Opo.
Hindi yung beauty lang.
Kasama si Buhay Adanti Jr., Hazel Alvior, Balitang Southern Tagalog.